Topic natin po, mga pagkaing nakakaiwas sa colon cancer para luminis yung colon natin. Ano yung mga good foods? Kasi nakakatakot tong colon cancer. Top three killer yan sa Pilipinas ay itong klaseng colon cancer. Papakita ko rin yung mga senyales ng colon cancer, mga early signs. Tingnan mo to, ayon sa pag-aaral, by twenty thirty, colon cancer na ang number one killer ng taong edad fifty at mas bata. Ganon kadami siya, pataas ng pataas. Sa Pilipinas, tumataas ang colon cancer. Ayan, no, eleven percent na siya. Almost as high as lung cancer. Marami naninigarilyo sa Pilipinas. Kung lung cancer, twelve percent of all cancers, ito eleven percent. Ayan, no, marami ng mga articles na pataas ng pataas ang colon cancer sa kabataan. Dati, edad fifty, sixty bago may colon cancer. Ngayon, merong forties pa lang colon cancer. Merong thirties pa lang. Ano ba nangyayari? Isa lang ang masisisi nila eh. Nagbago yung pagkain ng tao. Dati ang kinakain, siyempre lumang panahon, puro gulay, puro fresh, di ba? Eh ngayon lahat na lang fast food eh. Pag inaraw-araw mo, tinuloy-tuloy mo yung prito, mantika, hotdog, processed meat, paulit-ulit, hindi po maganda. Pwede siguro once a week, twice a week, kumain ng fast food, hahaluan mo ng mga good foods. Sigarilyo, alak din, nakakataas ng risk for colon cancer. Ano yung mga senyales? Normally kasi po, pag colon cancer, pag very early, maliit pa, maliit pa yung bukol, wala pang sintomas eh. Pero yung iba, kahit maliit pa, nagkakaroon ng bleeding. Chine-check yung dumi. Baka may occult blood, may bleeding. So pag may bleeding, pwedeng almoranas lang or pwedeng colon cancer. Okay? Pwede natin sabihin, most likely almoranas lang siya. Pero hindi mo pa rin masabi, lalo na pag edad fifty, sixty pataas. Kaya kung meron kayong nararamdaman, maganda mapacheck na rin po. Okay? May dugo sa dumi, kailangan pa-check. Constipated, nagtitibi, nagtatae. Ah, pwede natin sabihin na stress lang, minsan nagtatae, pero kung may edad na, anemic, namumutla, masakit ang tiyan, bandang kaliwa. Okay, kadalasan dito yan, colorectal. Sa kaliwa, sa baba ng tiyan, medyo ingat tayo. Blood in stools. At pag yung dumi lumiliit na, parang pencil, di ba? Ang dumi natin dapat malaki, di ba? Malaki siya, para siyang hotdog na malaki. Pag ganito na lang kanipis ang dumi, eh, isipin natin baka may nakabarang bukol na malaki.
So yan ang mga senyales: constipation, diarrhea, narrow stools, anemic, may dugo sa dumi, masakit ang tiyan, nanghihina, namamayat, minsan late na yun eh. Hindi agad-agad namamayat eh. Okay? Ano yung mga risk factors? Sino yung mas nagkakaroon ng colon cancer? Yung may lahi. Okay? Pag may lahi ng cancer, mas mataas ang risk. Yung mga edad fifty pataas, pero ngayon hindi na edad fifty pataas eh. forty pataas eh. Uh, pabata kasi ng pabata. Yung mahilig sa fast foods, yung araw-araw na lang ganyan ang kinakain, puro hotdog, bacon, fried chicken, uh, karne, alak, puro yan na lang, french fries, donut, soft drinks, paulit-ulit na lang. Pag puro yan, mababa kasi siya sa fiber. Itong mga fast foods, wala siya nitong mga fiber, itong mga walis-walis. I-compare mo itong mga hotdog, fried chicken at karne. Compare mo sa kangkong. Kangkong spinach. Di ba yung kangkong, ang daming fiber siya? Kailangan mo itong maraming fiber na parang sinulid, na parang walis. Para pag marami itong fiber, imagine mo, kumain ka ng dalawang platong kangkong, ang daming fiber na yan. Tuloy-tuloy yan, nililinis niya yung bituka mo eh. Para siyang walis eh. So pag dumumi ka, ang dami mo fiber kinain, kumain ka ng maraming gulay, ang ganda ng pagdumi mo. May bulk, may bulk, tuloy-tuloy siya, makakalabas siya. Okay? Pero pag puro ganito, walang fiber, ay hindi maganda. Mas maiimbak ang dumi. Tsaka ayaw natin constipated. Pag constipated ka, limang araw, hindi, hindi ka pa dumudumi. So yung dumi, naka-stuck lang sa large intestine. Hindi natin masabi, siyempre dumi yon, may bacteria yon, kakadikit dun sa lining ng colon, di mo masabi, baka maging colon cancer. Possible din mangyari yon. Kasi meron nga nagsasabi, lahat ng tao may cancer cells, pero natutulog lang yung cancer cells. Ayaw natin gumising eh. Ayaw natin, kasi itong mga cancer cells, pag na-trigger mo, pwedeng lumaki, pwedeng kumalat kung sa ano-anong parte ng katawan. Diba? Mula colon cancer, kakalat sa liver, kakalat sa baga, kakalat sa utak. So, ayaw natin matrigger. Itong mga bad foods, nakaka-trigger. Ano pa nakaka-trigger? Sigarilyo. Sigarilyo, pwede rin matrigger yung cancer cells. Ang daming cancer connected to smoking. Ito, mga unhealthy foods. Kasi preserved foods, may mga nitrites to. Sunog na pagkain, nakaka-trigger din. Air pollution, possible din yan. Ito, alak. Overweight, hindi rin maganda. Kulang sa exercise. Pag kulang ka kasi sa exercise, mas mabagal din ang pagdumi mo eh. Pero pag nag-exercise ka, kita mo, talon-talon, mamaya gagalaw din yung bituka, madudumi ka na rin. So gusto mo everyday sana nakakadumi.
Smoking, kulang sa gulay, kulang sa physical activity, risk factor. Ito yung colon natin. Maraming colon cancer dito sa baba eh. Colorectal cancer. Ayan. Nag-uumpisa siya as polyp. Polyp muna. Kaya maganda nga tong colonoscopy for age fifty above. Pag nakita may, to test to ginagawa ng doktor. Pag nakita may polyp, tinatanggal na agad. Kasi itong mga polyp, parang siyang maliit na laman, pwede siya maging colon cancer in the future. So, inuunahan mo siya. Ito. Ang maganda lang sa colon cancer, pag nakita siya ng maaga, let's say nanonood kayo sa video natin, duda kayo, parang mahina pakiramdam ko, parang laging puno yung tiyan ko, masakit dito sa kaliwa, wala namang masama, pa-check tayo sa doktor. Lalo na kung edad fifty, sixty na kayo, pa-check po sa doktor. Number three cause of cancer dito. Uh, uh, si dating President Cory Aquino, colon cancer. Ang daming may colon cancer. Sobra dami. Libo-libo. So, pag colon cancer, napacheck nyo maaga. Stage one, stage two, yan o, pag maliit pa, stage one, stage two, stage three, stage four, kasi kumalat na yan eh. Sa ito, pwede nang kumalat yan. Sa lymph nodes eh. Kung maaga, maagapan, o operahan agad to ng surgeon, puputulin yung malaking bituka, i-connect ulit. Pag matanggal natin yung cancer ng maaga, one hundred percent cured, healed. Hahaba ang buhay, parang normal. Kasi nga, nagkakalat siya ng cancer, nandito pa lang yung sunog, yung problema, pinatay mo na yung apoy eh. So, maghihintay ka na lang kung may tutubo pa sa ibang parts. Pero pag na-late tayo, kasi nga walang pera, walang libre sa check-up, lalo na itong mga laboratory test na mamahalin, pag walang libre, umabot sa stage three, stage four ang kababayan natin, kahit madala mo sa ospital, eh, hindi na rin ma- magagamot, pero mahirap na. May opera, may chemotherapy, lalo na kung kumalat na sa atay, paano mo naman tatanggalin yung atay? Kumalat sa baga, paano mo tatanggalin yung baga? Kumalat sa utak, hindi mo na matatanggal yun. Diba? Kaya mas maaga, mas importante. Kaya yung senyales, very important. Paano iiwas sa colon cancer? Doc Lisa, pakita natin konti. Number one, exercise. Kasi nga, sinabi ko nga, more exercise, mas maganda pagdumi. Number two, wag overweight. Pag overweight, kung ano-ano kinakain, mas maganda nga gutom eh. Number three, quit smoking. Smoking, nakaka-trigger ng cancer cells. Ito, red meat, karne, baboy, bawasan. Processed meat, hotdog, salami, bacon, lahat yan, ingatan. Magpapaaraw konti, vitamin D, maraming gulay, nakakatulong. Maraming gulay. O, pakita natin yung mga good foods.
Ito yung mga medical studies. Ito, ito meron mga evidence eh. Ano yung mga bagay nagpapataas ng risk of colon cancer? Ito. Processed meat talaga eh. Yung mga hotdog, salami. Hindi porke kumain ka nun, magkaka-cancer agad. Tumataas lang yung risk. Gaano karami? Actually, mm, doon sa pag-aaral, parang meron ako nakita mga pag three times a week eh, <laughs> parang ganun eh. So kung talaga mahilig yung mga bata, di, bata pa naman, malayo pa sa cancer, pero mas maganda, wag sanayin. O, ako naka, kumakain din ako ng hotdog minsan pag malayo, pero siguro tinatry ko once a week lang o bihirang-bihira lang. Processed meat, nakakataas kung marami. Okay, alcoholic drinks, karne, red meat, pag sobra dami, pag puro yun na lang ang kinakain, pati mga fast foods, diba? Physical activity, nakakabawas ng risk o decreases risk. Proven siya. May, may medical studies. Gulay, lahat ng gulay nakakababa. Prutas, nakakababa. Whole grain, mga wheat bread, nakakababa. So, more healthy foods. Kahit anong lettuce, kangkong, spinach, okra, celery, broccoli, cauliflower, repolyo, carrots, lahat yan. Garlic, onion, lahat yan, very healthy po yan. Kailangan nga, ah, ilang tasa ba everyday? Dapat makakatatlong tasang gulay kayo everyday. Gaganda pagdumi, makakaiwas pa sa colon cancer. Hindi lang colon cancer, lahat ng cancer mababawasan ng pagkain ng gulay. Prutas, okay din. Apple, banana, strawberry, orange, pears, pwede rin. So, ito yung mga pagkaing iiwasan. Nakita nyo na? Ito, soft drinks, sunog na pagkain. Ingat tayo sa barbecue na sunog. Yan, o, ito, hotdog. Yan, o. Bawasan, paminsan-minsan. More ito ang kakainin. Kasi nga, nagbago yung pagkain ng tao eh. Very busy. Puro ito na lang nakikita sa restaurant, sa supermarket. Kaya pabata ng pabata ngayon ng may colon cancer. Parami ng parami. Lumang panahon, puro ganito kinakain natin eh. Okay? So sana po nakatulong tong video natin para sa colon cancer prevention. Ayan pa rin, alcohol, iwas, exercise, stop smoking, eat fruits and vegetables para maging mas healthy. Sana po, ah, malay natin, may matulungan tayo sa video natin kasi very, very common ang colon cancer. Nakakatakot, kaya, pero lahat naman nasa kamay natin eh. Pilitin natin maging healthy at nasa choice natin sa mga kinakain natin. Salamat po.